هذا في هذا سمسم،
Ah, hello.
Yun o.
Salam.
Oh, ito na.
Salam. May sukol. May sukol.
Sino yan eh? Kaibigan mo?
هذا في شغل كهرباء.
Siguro.
Ano ba?
اه في في كهرباء ريت تو في مخزن كهرباء.
Ah.
Ah, electrical.
اه
Electrical yan?
Ah.
Nasaan?
سلوك ضايع. والله فيها.
Dumating ang materyales ng electrical namin.
اه قواعد قواعد
Robert!
قواعد.
<laughs> Ada. Mama, mama. Padre.
Aray! Chong, ayan mo.
لا درنا بروح.
تزمطها يزمطها المخزن هذا ولا مازال واجد.
لا مازال مازال نص وصلنا، الربع وصلنا، الربع وصلنا، الربع كذا قواعد هنا.
ها؟
تو بنزحوا ال عشرين هذي بيمشوا عيالات كيف خلاص.
Ilan eh? Ilan eh? Gloves kid. Ilan eh? Gloves kid.
two point five
Aywa. Yes.
two to two point five.
مليون، ها مليون
Million dollar.
million dollar.
Oh.
Million pesos.
Pencil.
Pesos no.
ما عندهمش مخزن واحد اخر.
ها؟
ما عندهمش مخزن.
في لا في.
القواعد كيف حطوها
Nahiwalay yung isang asul na yun.
Aray ko.
أنا في المرة
Pinapaikot eh. Ginagawa ko. Tayo saucer eh. Oy!
Ah.
Tinamaan ako sa dyan. Nek, abot mo kay ano, Don Robert. Para dito na lang siya. Hindi niya nakukuhanin.
Nice Don Robert.
Eh, ano, Chong Nelson.
Oo,
Maganda yung hagis, basta maayos. Hindi na yung ganda ng kamada, oh. Yung sasa sasaluhin.
ليه؟ أزرق عني
Ay, wag mo pagsabayin yung ano, sa iba, wag mo sa ibabaw.
Blow dito ng blow, oh.
Wag mo ibabaw ng pula. O, ikamada mo naman, puro blue na to. Ngayon, sa baba naman.
Saan pala yung mo? Saan pala yung tambo? Ah, blue na lang, dito na lang.
Diyan na, sa baba, oh.
Ah. Ayos mo din.
Yan pala eh.
Ito na lang, oh.
بس مش نفس هذين المفروض، مش نفس هذين، مش نفس الماركة صح؟
Ayusin mo lang yung hagis, mas maganda.
بطانيه لك تلقى شركة
Si Chong Nelson kasi pinapaikot.
Inchik yan eh.
Pinapaikot yung hagis eh.
Inchik yan, inchik.
Yan, pag alapad. Yan.
Dalawahin mo kamay.
Paikot eh.
Oh,
Dalawahin mo kamay.
Yan, ganyan. Yan, ganyan ang hagis. Para bang hot plate lang. Flying, si Chong Nelson pina-flying saucer eh.
Bilis. Bilis ako.
Tandaan lang! Oh.
Ang bilis ni Romnick.
ما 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 نعدها بسلام.
انت قاعد بتجيب كانتر ما كانتر.
Visit na Romnick to.
الو السلام عليكم.
Tandaan lang!
صباح الخير بالله.
Ganyan nga lang eh.
اللمبات اللي قلت لك غير لي صغار على قيس القواعد.
Lamang pa tayo sa ano eh. Naduduling na ako eh.
<laughs> Wala yan, muna.
جان كبار والله، نفس اللي نفس اللي قلت لك غير لي جبت لي نفس اللي
Teka lang! Tandaan na kasi, Romnick!
Tuloy na.
Uh, naduduling na ako eh.
Puta
Uh.
Huwag kasi.
قاعدة.
Huwag yung tagapit yung Nelson. Ay, nako. Kaya mo pumatak.
خلاص تمام ان شاء الله. واسمع والله انت ابعث نعرف ولا واللي بعث من غادي، لأن نحن
Nakakaduling din eh.
Ayan na naman.
في البضاعة اللي خشت ما مش عارفينها شنو جماعة البوابة، فهمتوا؟
Kaya mo yan dyan lang. Tatambak dito.
آه يوسف.
Naduduling.
Oh, ito na, isa-isa na lang ganito.
آه يوسف نعم.
Nakakaduling.
Ayan, yan, yan. Isa-isa na yan. Ganyan, yan.
آه قريب قاعد تونجيك يعني.
Yan, yan, yan. Yan yung mga nakabundle na.
Hagis mo na lang.
Yung nakabundle.
يمشي عبيه.
لا يا ربي بنوقع. نعم.
Yung nakabundle na. Abot-abot na yan.
Puro banda na to.
Oo.
Yan, maganda. Bandel na.
Yung nakabundle.
الو
Puro bandol. Puro bandol na yan, ha. Hindi bandol pa. Puro bandol na bandol.
قلت لك بالنسبة لللمبات هذين آه انت تبعث الثانيين الثانيات تعرف ولا لا؟ نفس العدد، ولما يجيب لنا أنا ندز معاه الاولات، فهمتوا؟
Ano ba tayo dito? Tapos na.
لأن بنبلغ عليه في البوابة، لأن هذه مش عارفين اننا دخلا من ضمن الكمية، عرفتوا؟ إحنا عندنا إجراء في البوابة. نعم. فانت الكمية دز لي صغيرات أحد عشر واط ولا خمسة عشر واط الصغار العاديات، مش ضروري حلزوني حتى اللد العادي هذا، لأن هذين ما يركبنش مع القواعد الاناره الصغيرة هذه، فهمت؟ كبار اللمبات. ماشي تمام، بارك الله.
<laughs> Teka. Parang ako lang ang naglalakad dito. Parang ako.
Hindi ako lalakad eh.
Ako. Bandal-bandal na to eh.
Eh, syempre, alam ka namang maglalakad ako kung nagkakamanda.
Hindi, buhat-buhat na. Diyan ka lang, ikaw.
Okay, ito. Bakit akong ako lang ang nagalaw?
Lalakad naman ako ah.
Sila naka-steady lang. Pinupunta ko si Tomel, pinupunta ko si Rodel.
Portates. Portates.
This one, the, the forty by forty is uh, two hundred, ah.
Yo, you can count by six.
Man, sabi siya, wala. <laughs> Ba, sinabi ko, bilangin na eh. Sabi ko, tatay. Ano na yan? By six, every, by six yan eh, by six.
thirty-four. thirty-four times six.
Sabi sa inyo, bilangin yun eh.
Hindi niyo binilang. So,
Oo, itatanong yan eh.
tatanong talaga yan. two hundred four.
two hundred four. Sir Munta.
two hundred. Magta, two hundred four.
This one, two hundred four.
Okay.
Aywa. Pieces.
قول لي مازال في اخرى صح مازال؟
ها
مازال مازال في.
هذا كويس.
Oh.
ها خليني أعد بس ونجيب
May nahalo ka dun. Puro two point five yan eh, di ba? Oo. Puro two point five. Mer! Mer! Kuha kayo siya niyan!
Bakit?
Wala tayong ulam!
Ano ba to?
Tosino!
Hindi to tosino!
Ano ba yan? Ay, tosino ba yan?
Tisino to!
Akala ko tosino. Masarap sana. Akala ko makakadali na tayong ulam Pilipinas eh.
Makukuryente tayo dito.
Makukuryente ba?
Oo.
Akala ko tosino.
Tisino tayo dyan.
Eh! So ayan mga kabayani. At uh, dumating na yung materialis natin ng electrical, yun oh. At uh, ang tingin ko sa computation ko itong dumating na materialis ay mga apat na building ang magagawa. Oh, Matug! Ami! Oh, Ali! Sir Mufta! Ayan, oh, Ami Faisal. Ay, Ami Abdurrahim. Yun oh, ito yung mga wires. Mga wire namin, oh. Mga wire namin. Dami na yan. Kompleto, yun oh. Itong Nelson. Kaya, ano, mga kabayanik, kompleto na tayo. Ayun, oh. Si Sir, Sir Mufta, pinakaboss ko sa electrical. Oh. Oh, Ali, oh. Oh, Ali. <laughs> Aywa. Ami, pre. Ay, hay, hay.
هيا هيا
Ay. So, ayan, mga kabayanik. At inaayos natin yung supply natin ng supply natin ng materyales para sa electrical. Ayan. Ayan, oh. Uh, Sir Mufta, my boss. Oh, Ali. Oh, ayan mga kabayani. Fluorescent natin. Ang fluorescent natin ninyo ilan?
ninety-two.
ninety-two! Yung twenty by twenty?
one ninety-two na lahat.
one ninety-two na lahat, kompleto na.
Wala, wala, sa, wala pa sa balita.
Sa pampaleta. Yan o, at yung mga ano, lamp picture natin, mga picture natin. Lamp picture. Kompleto na tayo ng mga picture dito mga kabayanik. Ayan. So ayan o. Mga, ito, sa computation ko mga kabayani, kung ulit ko, mga ano to, apat na building ang matatapos ko na ito sa electrical. Kaya kung halimbawa magsisimula ulit tayo ng apat na building, ang electrical niya matatapos. Yung fixture natin, kompleto naman. Yun. At uh, yung mga breakers natin at mga panel board, panel box, kompleto na tayo. Ayan o, si Nino, the all-around boy. You know. Hey, you know, i-follow nyo po yan sa Onin Vlogs niya, mga kabayani ko. You know, may meron din niyang YouTube channel, Onin Vlogs. Ayan. Konti na lang yan, oh. Oh. Ayan. Yan si Matog, ano yan, tubero natin yan. Tapos si Abdul Rahim, siya naman yung sa ano natin, sa store. Storekeeper yan, mga kabayani. Bali ito yung ano, yung bodega ko para sa electrical, mga gamit ko sa electrical. Dito ako kumukuha ng gamit ko. Alright. How? Hi, Matog! How tablea? <laughs> Maklob!
Maklum, matub.
<laughs> Yung kaibigan po namin yun, si Matog. Siya yung supervisor ng mga tubero. Bait na tao yun. Mabait na tao yun, no? Si Rodel, ang kamador. Ayan, si Chong Nelson naman ng taga-abot. Yan mga kabayanik. Halos eh, konting uh, panahon na rin lang siguro kami rito. Baka magbabakasyon na rin kami mga kabayanik. Dahil nakakaisang taon na kami rito. At uh, parang bibigyan na kami ng bakasyon muna. Tapos babalik. Ha? one ninety-two lahat yan, twenty by twenty.
Saka isa.
one twenty-three.
Oo, maluwa yata ito eh.
Hindi, wala namang twenty by twenty dyan eh. Wala namang nakalagay dyan twenty by twenty, kasama yan. Bago yan. one ninety-three. Eh yun. Ayun, ilan na yun? Yung forty by forty, two hundred four yan din, di ba? Eto. Ah, meron pa. Ayan o. Oh. Hena.
Yung mga ilaw.
Sorry, sorry, sorry. Hindi ka pa, ka dyan.
Tapos yung maliit. Ayan, kompleto na tayo. Ito, fluorescent din, D forty. Oh! Aywa. Oh, matugo. Oh. <laughs> Baladia. Aywa. Alright. Aywa, Matog. Ah. Oh, si Matog mga kabayani. Tapos dito naman, si par natin, si Dandan. Pinakamada naman nila Elmer. Ayan o, si Elmer, pinagsasama-sama nila. Ang magkakatulad, Tosino, Langgunisa, lang naiba.
Alin ang na
Siguraduhin mo lang na pag kinuha ko yan dyan ha, magkakatulad ha.
storekeeper na to ngayon.
Oy, storekeeper. Yan.
Tama ko na si Kali Faisal.
<laughs> Ah, Ami. Ami Abdul Rahim. Ami Abdul Rahim. Suba. <laughs> Wala, parang wala ka bang ano? Wala ka, parang may sasabihin ka.
Wala na, wala.
Ay, parang may sasabihin ka eh.
Wala na tayong nakabisa eh.
<laughs> Baka sunod na araw meron, no?
Tingnan natin.
Ayan, yun, yun. Abangan nyo mga kabayanik si Pardandan natin. At uh, dadagit yan na naman. Yan. At dito naman yung mga switch, mga breakers, yan, andito naman. Tapos mga bumbilyang maliliit. Yan, bukilya, andito rin. Mga kabayanik, itong mga box na yan. Ngayon, uh, sinusort out nila, pinagsasama-sama nila yung mga magkakatulad ating igrupo. Yan oh, nakasama pa sa talagang ano, woo, pahinga, sumabit pa.
Eh, kukuha kami ng gamit namin eh.
Oo, nakasabit pa, ang dalawa talaga. You know. So ayan mga kabayanik, balikan naman natin doon yung kabilang grupo, baka natutulog. Kilala ko tong mga to. Huh. Kilala ko tong mga tropa natin na to. Yan.
Isa, isa to. Sa ilalim na?
Hindi.
Sa taas pa rin.
Sa taas pa rin yan.
Wala, lundoy na oh.
Lundo na.
Oo. Wala pa na sila din dyan. Kaso na yan, Nick.
O, dyan sa ilalim na lang yan. Sa ilalim. Wala na naman ano eh.
Wala na, tapos.
Oo, sa ilalim na lang yan.
Pinta na lang to eh. one, two, three, four, five. Pinta na lang.
Oo, sa ilalim na lang yan.
Tama.
Tama. Ilan lahat?
Ano?
forty by forty. fifty to.
Sandaan.
Ano isang doon? two hundred four. Tapos tong dumating na lahat,
two fifty plus two oh four plus one hundred. five hundred fifty-four.
five fifty-four. Oh, five fifty-four. Tapos yung twenty, twenty by twenty,
Ano mo yung buktak Ha? one ninety-two. Ay, one ninety-three.
one ninety-three tsaka five hundred four.
forty by forty. Yan. So yun mga kabayanik, uh, hintayin natin yung boss namin. Boss ko sa electrical.
Ay, salamat. Maagang uuwi. Ito pa. Ano pa lang.
Anong oras pa lang?
Last pa.
Anong ano? Ano yung cellphone mo talaga, ano eh. Pag-uwi yan, mabilis eh.
Timing eh. Ayaw mo sabihin yung oras eh.
Uh, kaya nga.
Ano pa lang siguro sa...
Ha?
Kala ko
Kala ko las dose pa lang.
Hanggang alauna pa lang.
Kala ko, kala ko las las dose.
Yung natalo sa atin si Romnick.
Si Romnick talaga. Nabigyan niya ng overtime. Magkano ang cellphone? Butas ang bulsa.
Naman ako umaga eh.
Ayun.
Nadali pa yung cellphone ko eh.
No, laglag ito.
Woo!
Akala mo sa...
Nadali ang cellphone ng kaibigan natin.
Hindi rin ako naka-safety shoes. Durog din ng pa ako kanina.
Oo, balda.
May bakal ba yan sa ibabaw?
No. Nakapakan mo. Kala mo rubber shoes?
Ah, nga no.
Yung isa. Yung isa. Kaya, kaya nagpalit ako ka- kani, ngayon, ay, nung umaga, kasi nag-board kami ni Romnick ng gate. Naipit po tayo na muntik na nadurog pa ako.
Buti na lang nagpalit ka.
Nagpalit ako eh. Kung hindi ako nagpalit, durog ko ngayon.
Ah, nako.
Pero palita, palita ko matog.
Muntik na to kanina mga kabayanik. Biglang binaba ni Matog yung ano, paleta, yung ano, yung forklift. Eh, nandun yung paa niya sa ilalim, buti, nausog. Yon.
Sigurado yung bilang doon dahil diretsyo. Walang balance doon.
<laughs> Tinambak na naman ang hayop na Romnick na to. Uh, tinambak na naman. <laughs> Atat no hayop na to eh. O, itabi mo na yan, tableya na yan, yung paleta. Musit ka. Atat din eh. So, yan mga kabayanik. Nearly finished na kami. Nearly done. Sa aming ano. Oh, yun na pala yung bus bar ko. Yung bus bar jumper ko. Ayun, oy. Kaya matatapos na natin yung building. Ayan.
Sige tayo pa. five fifty-four.
five fifty-four. O tama. five fifty-four nakita ko ron eh. five fifty-four ang forty by forty. Tapos yung twenty by twenty, one hundred.
Ano yan? L E D light?
Alin?
Yan.
Hindi. Bus bar yan.
Saan?
So, pan-jumper ko yan sa breaker. Ilan ang ano, twenty by twenty?
one ninety-three.
one ninety-three.
Kasi isang kamada yun.
Oo. So yan mga kabayanik, Onin Vlogs, magpaalam na tayo sa kanila.
Uh, like, follow, and share.
Yun o, ayan o, si Romnick. Chong Nelson!
Aywa!
Del!
Thank you very much!
Magpaalam ka na! You know? So yun mga kabayanik, remember always, always remember, I love you all. Babush!
Buhay Libya with DADI NIC T V.